Guys, ito panoorin nyo ha. Dun sa mga loyalista dyan. Oh, yung pangalawa nyong amo. Ang sarap ng buhay. Ang ganda ng lifestyle nila, no? Panoorin nyo guys.
Sa gitna ng corruption probe sa gobyerno, lumutang na rin ang umano'y lavish lifestyle ni House Speaker Martin Romualdez at Congressman Contractor Zaldy Co. Ayon sa source ng bilyonaryo, bumili si Romualdez ng dalawang Gulfstream private jets mula kay ultra-bilyonaryo Lucio Tan. Ang isa raw ay pre-owned G one fifty na nagkakahalaga ng up to eight million dollars. Ang isang G five fifty na posibleng umabot sa thirty-five million dollars o two point six billion pesos. Nakapark daw ang aircraft sa hangar ni Tan at nakuha na raw nito ang atensyon ng Malacanang. Si Zaldy Co naman na nasa Amerika, pinupull out na umano ang kanyang sariling fleet ng luxury jets at choppers sa Pilipinas.
Nakakagigil. Grabe.
Ayon sa mga dokumentong nakalap ng bilyonaryo, pinaparegister na ng kanyang Misibis Aviation ang fleet nito.
Ang yaman nila, no? Ang yaman.
Partikular ang umano'y Gulfstream G three fifty na may halagang thirty-six million dollars.
Pero yung yaman nila, kinuha sa kaban ng bayan.
Ang namumuno sa aircraft leasing business ang anak ni Co na si Michael Ellis Co. Meron din umanong five luxury Bell choppers ang Misibis Aviation na ginagamit para ihatid ang guests sa luxury resort ng kongresista sa Albay.
Oh, guys, napanood nyo ba? Nakakagigil, di ba? Nakakagigil, di ba? Tayo nagpapakahirap magbayad ng tax. Pero saan lang napupunta? Diyan, sa dalawang yan. Grabe, di ba? Dapat yung dalawang yan mapanagot. Hindi lang sapat yung madismiss sila, di ba? Sa katungkulan nila o ano man yung katungkulan nila. Di ba? Mag-resign sila o tanggalin ni B B M. Umaksyon na ang Pangulo dapat, di ba? Ano pang hinihintay niya? Napakabagal niyang kumilos, di ba? Puro satsat, salita lang. Grabe yan. Hindi lang sapat ang matanggal sila sa pwesto. Kailangan makulong din yung dalawang yan. Tama ba, mga kababayan? Sa akin, sa pananaw ko lang, tama na yan. Na makulong sila at mawala sa pwesto. Sakit kasi garapalan na po yung ginawa nila eh, na pambababoy sa kaban ng bayan natin. Grabe. God bless to all, mga kababayan.